Yes, ah dito kasi sa Mangaldan, oh, al- alam na natin na malapit sa Baguio. Saan kayo, ma- ano pinaka-paborito niyo pinag-eensayuhan dito? Dito, malapit dito sa Mangaldan.
Baguio.
Baguio talaga.
Oh, Baguio talaga. Eh, ikot ng Baguio, kung manggagaling dito, Naguilian, baba ng Kinon, tapos baba ng ah, akyat ng Kinon, baba ng Naguilian, akyat ng Marcos Highway, baba ng Naguilian, ganun ang ginagawa.
Isang araw lang yan, sir.
Isang araw lang yun. <laughs>
Kaya pala no wonder na home of the champions ang Mangaldan eh.
Champion. Mangaldan.
Apat yata ngayon, ano? Apat ang nakarehistro ngayon na naging kampiyon sa professional cycling.
Pinakamarami sa bayan o syudad.
Mm. Tatlong Cariños and uh, isang Garcia. Siya, si Manong Jess ang kauna-unahan, ano? Tapos followed by Samson, Ruben, nineteen eighty-four, and then twenty eighteen in the person of uh, L. Joshua Carino. Kaano-ano nyo ba si L. Joshua Carino?
Ah, kuwan na, parang pamangkin na yun kasi anak ng pinsan namin yung kuwan si Joshua.
Ronda Pilipinas twenty twenty. Hey, Dwayne. Bunganga, Audrey. Po si Dwayne Badua.